Nagising nga ang Disney Princess ay dumiretso agad dito sa kusina sa baba para nga kumain na nga ng tanghalian. Kinuha ko na nga yung paborito kong bagoong at nung tinignan ko nga yung ulam namin, muntik nang makakulay ni Bebo, naksyutan. Ali, uuwi nga kami ng Pampanga ngayon para nga magpunta sa amin at kamustahin kung kamusta na nga yung farm na pinapaayos namin. Dadayet nga ang Disney Princess kaya naka-OMAD ako ngayon o one meal a day lang. Kaya minamake sure ko na masarap ang kain ko kahit one meal a day lang ako. Kaya kinuha ko na nga itong gourmet ng Miss D. Oo, yung bagoong na to, kahit saan nga eh sinasama ko kasi kahit saan match, napakasarap. Kung masarap nga to sa mangga, mas masarap tong ulamin. Tingnan nyo naman kahit sa sarsyado sinasama ko, naksyuta. Kakain na nga ako, ay naligo na ako agad dahil minamadali nga ako ni Bebo pero hindi na ako nag-makeup. Magpapabango na lang ako para kahit singhutin niya ako. Eh, amoy prisya ako. Ay! Araw-araw kong gamit yung pabango na yan, 3 to 5 hours kasi ang tinatagal sa akin, tapos napakamura lang. Lahat kasi ng pabango, ito lang talaga yung tinagalan ko, kaya subukan nyo na rin. Kung nga kami umuwi ng Pampanga, inaya muna ako ni Bebo na magpunta nga sa bilihan daw ng barong. Alala ko nga bigla na bukas nga pala, eh meron nga kaming gagawin sa simbahan at kailangan nga namin magsuot ng mga ganito. Una ko na nga hinanapan itong si Bebo. Naririnig ko pa mo yung usapan nila ng tendera, sabi niya medium lang siya, malarang. Ba, sabi ko sa inyo eh, masikip sa kanya yung medium, kaya nanghingi siya ng XL. Nakuha na nga siya, eh wala nga akong napili doon, kaya naghanap na lang ako dito kay Benji Damasco. Lahat nga nang hinahanap ko dito kay Benji, lalo na kapag kailangan na kailangan ko na asap, eh sa kanya ko lang kinukuha. Habang nagsusukat nga ako, para ako nagsusukat ng wedding gown, ah? Maisukat ko na nga yung gown na yon, ay umalis na rin naman kami. Tapos sabi ko, i-deliver na lang sa bahay mamaya. Uwi na nga kami niya ng Pampanga, kaya lang nagugutom talaga ako. Kaya sabi ko kay Bebo, ibili niya muna ako ng fishball. O diba, paomad-omad pa mo ako nalalaman. Diyos ko, hindi ko rin pala kakayanin. Ayot, kasakit mag-diet. Naksyuta. Katapos nga no, nagbiyahe na nga kami pauwi dito sa bahay namin sa may Pampanga. Mother's Day kasi kahapon at hindi nga ako nakauwi dito dahil nasa Samgyhan ako. Kaya ngayon ko na lang ibibigay ang pinakamagandang bouquet sa balat ng lupa. Di nga rin niya alam na uuwi nga ako ngayong gabi. Ay, surprise na lang natin sa Angeline Mapagmahal.
Happy Mother's Day!
Di ko nga naisama umuwi si Ditchi. Paano kasi gabi na hindi pa naliligo? Kaya nilikuan ko na lang siya sa pulilan. Dala pa nga ako ng donut para dito kay H2 na ayaw talaga magpa-video palagi. Sobrang mahiyain kasi niyan o ngayon tinatawag nilang nonchalant. Ay. Kung nga sa kanya, ganyan din ako kahiyain nung kapanahunan ko. Ayaw niyang maniwala. Ano naman ako magwa one meal a day kung ganito kasarap ang ulam sa amin? Tatawanan nga niyan ako ni Bebo. Sabi ko sa kanya, babalihin ko na lang yung kakainin ko para bukas. Mga susunod na araw, makikita nyo na lang ako na patubig-tubig lang. Malarang. Ba mo, pagkatapos ng ilang buwan, ngayon lang ulit umulan, sumobra pa mo sa lakas ng kidlat.
Tapos nga namin umuwi sa Pampanga, ay dumiretso nga kami dito sa Samgyhan namin. Grabe, sobrang lakas ng ulan pero may pila pa rin sa labas, naksyuta. Beses na nga rin patay sindi yung kuryente namin dito. Ayaw na nga sana namin magpapasok at gusto na namin mag-cut off. Kaya lang sabi nila sa amin kahit wala daw kuryente, kakain sila. Ay, Diyos ko. Ay baka kasi dyan ay dumayo pa nga daw galing ng Mexico para mag-celebrate nga daw ng birthday. Tapos pauuwiin ko lang sila. Ay Diyos ko, pablatter da ako siguro. Api na yan nga manuan ko, bigla na lang talaga namatay ang kuryente namin pero napakarami pa rin kumakain. Buti na lang talaga meron kami pang malakas ang flashlight dito na kahit hanggang San Simon exit abot. Actually, meron pa nga mga customer na ngayon palang nag-uumpisa kasi ayaw nga nilang umuwi dahil nandito na raw sila. Syempre, nag-cut off na rin kami ng order dahil wala nga kami maisusupply na kuryente sa kanila. At kasi sa walang umaandar na exhaust, walang umaandar din na aircon. Pero alam nyo ba kung anong sabi nila sa amin? Walang makakapigil sa tiyan na gutom. Pambira talaga to Samgyhan namin. Wala nang kuryente, pinupuntahan pa rin. Ay ba kung alam ko lang, sa DRT pala sana ako naglagay ng Samgyhan. Nakatipid pa ako sa kuryente. Doon ko lang kasi nalaman na kahit pala wala ang kuryente, dadayuhin nyo pa rin yung Samgyhan ko. Naksyuta. Pero ayun nga, ito na nga lang yung huling batch na pinapasok namin sa loob ng resto kasi hindi na nga nagkakuryente sa loob ng 2 oras. Maaga kami nagsara kagabi at ang ginawa na lang namin, eh nagbukas na nga lang kami ng tip box. Kasi Samgyhan ko, eh napakalaki talaga ng mga nakukuha nilang tip at malaking tulong nga to sa mga sahod nila. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng nagtitip at sa mga hindi naman, baka naman. Chares! Ay nga daw yung naging hatian nila ngayon kasi malaki daw yung naging tip nila ngayong buwan. Sana all! Pagkatapos nga, no, sabi ko sa kanila, nananuta pa, lang kuryente, mamanulitan na, nakshoot ha.
Yan lang naman. Salamat! Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral ID. Yan nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Kadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in, pwedeng 100 hanggang 50,000. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section. Yan lang naman! Salamat!